<laughs> Mga kaibigan, na-distract si Maria.
Nagluluto ako ng rice. Kain ka? Bakit?
Tama na yung kinain natin kanina. Na ano, very fatty.
Hindi.
Kasing fatty ko yung kinain natin kanina, kaya yan.
Eh, ba't ganyan ang mukha mo?
Kasi nagugutom ako.
Ito yung blonde.
Yan yung blonde. Ito, tsokolate. Tatlo muna o apat?
Oo nga lang.
Oo.
Manual mesa?
Ang kung mo. I don't know. Sige, takbo. Gutom na gutom na yung mga yan, kaya tumatakbo. Ibang nasa isip ko na naman. Ikaw na naman ang nasa isip ko, kaya medyo na-distract ako.
Ich mach Chip, okay?
Nandito na rin ako at magkasama ulit tayo.
Yeah. Grabe, maulan dito sa highway at medyo foggy pa. Ito sana ang gusto namin. Yung paddleboard. So, i-correct pa natin yung ating pag-park. Ayusin naman natin para makapark naman yung iba. Nakita kaya niya tayo? Dalawa. Ito. Hindi, matitigas ito. Ba't ang titigas nila?
Good morning mga kaibigan. Good morning. Gawa tayo ng breakfast. At kami lang ni Liam ang nasa bahay. Yung ano, weather. Oh, my goodness. Dali, pakita ko lang yung weather ha. Grabe yung weather ngayon. Eh, sabi nila mag-ano ngayon eh. Lalabas yung si Mamang araw pero wala. Nieto. Yan, mahangin at maulan. Yan. Hindi malakas yung ulan pero mahangin. So ayan, mag-prepare kami ng breakfast namin ni Liam, no? At dali ah. Ay, hindi. At yun, mag-breakfast tayo, no? Samahan niyo kami sa araw na to, mga kaibigan.
Siguro buong araw na naman tong uulan at syempre kasama ko ngayon si Liam. May pupuntahan po kami mga kaibigan, ano? Samahan niyo po kami sa aming pupuntahan. Kasi balak sana namin na pumunta sa nature o kaya sa mga lugar na gustong-gusto namin pinupuntahan. Eh ngayon ay syempre mga kaibigan. Ay, apa, ay nako.
Yan ang weather natin, kaya yun. Grabe, maulan dito sa highway at medyo foggy pa. Kaya yan, nag-iingat lahat yung mga drivers. Oh, parang may typhoon ngayon, my goodness. 3 araw ang nakalilipas ay ang ganda-ganda ng weather, tapos biglang nagganito. Tapos yung temperature natin ay 15 degrees Celsius mga kaibigan. Ayan, tumakbo na yung kasama ko. Ha? Yeah. <laughs> Nandito na tayo mga kaibigan. Na? Sa paboritong lugar ni Liam, siyempre. Ay, meron pa rin tao. Marami pa rin tao ah. Ha? Ito yung mga hinahanap namin mga kaibigan, yung mga boat oh. Ayan. Tapos ito sana ang gusto namin. Yung paddleboard na tinatawag. Oh. Pero pinag-iisipan pa namin kung anong kukunin namin. No? Baka wala kaming kukunin. No? So, tingnan natin. Yung boat, hindi na natin bibilhin yun mga kaibigan. No? Kasi parang hindi naman natin masyadong gagamitin. Tapos ito yung laruan ni Liam. No? Let's go at susunduin natin si Maria. Nandito na tayo. Pero napakaaga pa natin mga kaibigan. At tayo siyempre ay maghahanap ng parking. Ang hirap maghanap ng parking dito. Oh, wala. Ay, meron! <laughs> Tayong nakita doon mga kaibigan. Diyan tayo magpa-parking. Dito tayo, no? Meron pala eh. So, ayun. Oh, di ba? So maghihintay lang muna tayo, no? Sa pagdating ni Mrs. I-correct natin yung ano. Kasi dalawang parking ang kinuha natin. Oh. So i-correct pa natin yung ating pag-park. Ayusin naman natin para makapark naman yung iba. No? So, yan, maghihintay lang muna tayo dito at maghihintay pa tayo ng mga 12 to 15 minutes at yan. Let's go eat. Ayan na, ayan na. Tapos na yung trabaho ni Maria. Ayan siya, oh. Nakita kaya niya tayo? Ay, nakita tayo. Mahal?
Paparazzi nga.
Yeah?
Video?
Yeah, siyempre, alangan. Ah. Ah.
Jetzt mach runter.
Ja? Noch ein bisschen? Noch eins? Isa pa? Okay.
Ay, anyaman kita.
Ah. Yan.
Okay, salamat.
Let's go.
Nandito na rin ako at magkasama ulit tayo.
Yes, my love. Pero gutom na gutom na gutom na kaming dalawa.
Yan. Oo.
Ikaw din ano?
Eh, paano eh, pasyal kayo ng pasyal?
Oo. Pasyal ng pasyal.
Eh, di syempre magutom. Sige, kain muna tayo. Ano? Tignan natin kung bukas yung paborito natin.
Oh, sige. Ay, ano pala, nakabakasyon sila.
Ang alam ko nakabakasyon, pero nung last week pa nakabakasyon eh.
Oo.
Eh, baka nakabalik na sila.
Hindi, I think 25 ng August sila ano, mag-open, oo.
Babalik? Basta tignan na lang natin.
Oh, sige.
May katabi namang iba na ano, na <laughs>
<laughs> Nakakainan, ano?
nakakainan, walang ibang choice.
Ah, sige.
Eh, doon na. Hindi na tayo lumayo.
Okay. Okay.
Lumayo, ganun pala. Lumayo, hindi lumayo. Ano?
Yes, my love.
Oo.
Ayan, nandito na tayo mga kaibigan, nandito na tayo, mahal. Diyan na tayo, ano? No choice kasi sarado yung ano. Sige, takbo. Gutom na gutom na yung mga yan, kaya tumatakbo.
Ayan, para sa'yo.
Kain na?
Kain na. Unhealthy na naman.
Okay lang, kasi wala naman tayong ibang makakainan dito sa malapit dito.
Sarado yung ano, yung paborito namin. Sarado pa sila.
Oo. Tapos yung iba medyo malalayo.
Kaya malayo na. Hindi na tayo lalayo kasi
Wala na.
oo.
Baka mawalan ako ng malay dito.
Nawalan ka ng malay.
Oo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna
Ano yan?
Dessert natin.
Schoko und das ist deins.
Mhm.
Weil das ist sowas.
Mhm.
Und wir haben Schoko.
Mhm. Brownie na may ice na naman. Ice cream.
Es ist Lili.
Brownie at blondie.
Mm. Wo ist blond? Zeig mal.
Ito yung blonde.
Yan yung blonde. Ito, tsokolate. Mm. Mm. Ah, white chocolate ito.
Vanilla din ah.
Mas masarap to. Anong gusto mo?
Ay, parang mas masarap ito.
Palit tayo.
Tingnan ko nga ulit.
Mas masarap sa akin yung vanilla.
Akala ko rin mas masarap ito, pero parang nung natikman ko yan, parang mas gusto ko yan.
Ay, mas masarap to.
No.
<laughs> Palit tayo. Parang mas masarap to sa akin.
Kat basta chinchiner ka, adi, hindi naman.
Naulawak kitinan, di bagbagakon. Pila na ako.
Nagpudot ya kapida.
Sarap.
Mm.
Ah, ang init ng kape. Anong kukunin natin dyan, mahal?
Ah, anong prutas?
Prutas. Ah, sige. Kuha tayo ng prutas daw, sabi ni Maria. Ano?
Kamatis nga ikabubulan niyo.
Ay, hindi ko alam kung may kamatis tayo.
Meron ako.
Ha?
Hmm. Oo.
Kamatis, oo.
Kamatis.
Ah. Ito, grapes.
Anak nga mahilig ti grape.
Mga kahit grapes, hindi niya gusto niya yung grapes.
Masyado gusto yung grape.
Hindi niya type.
Gadong ti mga dito na pang garden.
Ano yan? Basket. Ah, syempre, summer ngayon. Oh. Daming mga ano dito, mga kaibigan. Mga benta-bentang ano. Oh, ito oh. Pero mas malaki nga lang.
Ay, oo, ano nga ito may pangkap na.
3 euro. Pero malaki ito. Di ba yung hinanap natin yung maliit? Ito mahal.
Para?
Batya. Para panghugasan natin ng ano.
Ah.
Ng kahit ano.
Ah, may ganyan naman ako.
Ay, may ganyan ka.
Kasi,
O ayan, panglanggitan, pang ano.
hindi lang putan ito.
Ay, hindi langgitan yan.
Paglagyan.
Ah, serving ano pala yan. Pero kahoy nga lang, no?
Kahoy.
O sige.
Maganda.
Ito lang kukunin natin yung kamatis. Ha?
Ay, mamaya pa yung dun sa prutas, dun sa may
Okay, mamaya. Yung mga prutas. Ay na. Oo.
amanan, baka na naman maano yan.
Maganda yan.
Yung mabubulok sa loob niya.
Subukan natin. Wala nang iba?
Wala.
Baka mabulok na naman. May avocado. Ah, may avocado mahal, oh.
Kunin nga natin.
Kuha tayo ng avocado. Tingnan natin yung avocado.
Ito oh, yung avocado. Ay, parang ano to ah. Na-overripe yung...
Avocado, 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 avocado.
Ito, isa. Ito pa. Dalawa. Ito. Hindi, matitigas ito. Ba't ang titigas nila? Oh, yan. Tatlo muna. Tatlo muna. Baka hindi natin kayanin kainin yan. Tatlo muna o apat?
Oh, nalubong.
Oo.
Manuay ti mesa?
Hanggang mo. I don't know. Isa pa? Isa pa? Isa pa ano?
Oh, mesa.
May sapay.
Met na tada ito yung munggo.
Mango?
Kita man.
Oo, kunin mong isa.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang o sige. O yan. Ano pa?
Kanya pa iti anong to?
May ganito na naman tayo eh. O ito oh. Wala na. May bawang tayo dun?
Ah, bawang awan.
Wala. Ito. Ito.
Mayat nga pala ito.
Wow.
Mga kaibigan, puros pang swimming ito. Ito yung para sa mata. Para sa mata rin ito. At ito. Para kay Liam. Puros pang swimming ang binili natin. At syempre, yung mga ating grocery ay puros prutas. Healthy, healthy living ulit kasi nakonsensya kami mga kaibigan. Mahal. Mahal? Tignan mo to.
Alam ko.
Ay, alam mo.
Tinanong nga kita.
Ah, tinanong mo ako.
Oo.
Akala ko,
Eh sabi mo, oo, sabi mo.
ay, ibang nasa isip ko na naman. Ikaw na naman ang nasa isip ko kaya medyo na-distract ako.
Ich mach Chip, okay?
Warte.
Mango. Siyempre yung mga avocado natin mga kaibigan. Ano? Healthy living tayo kasi nagigilty ako mahal sa aking kinain kanina.
Nag-guilty ka.
Oo.
Huwag kang magigilty.
Oo.
Kasi hindi mo na ma-enjoy na kumain.
Ay, oo nga no. Tama nga naman. <laughs>
Kasi kung palagi mong iniisip na ano, wala.
Wala na ano.
Oo.
Oo. Sige.
O meron pa dito.
Hindi ba tayo lalabas? I-testing natin ito.
Ito pa ni.
Oh. Ano yan?
Ito pa, oh.
Ano yan? Sabihin mo kung ano yan.
Salbabida.
Salvavida. Oh. Parang gusto ko nang lumabas kahit na umulan. Tara. Pero pag nagkasakit tayo, di wala na, paktay na tayo.
Oo.
Wala na tayong ano.
Masyadong malamig ngayon. Wag nating ano.
Masyadong malamig.
Oo, malamig yan.
Ah, sige, Garb.
Next time na lang.
Next time. Bukas sana ano? Anong sabi sa weather bukas?
Sa hapon, maganda ata.
Hapon.
Oo.
Okay.
Iinit sa hapon.
Iinit sa hapon.
Oo.
Okay.
Nagluluto ako ng rice. Kain ka? Bakit?
Tama na yung kinain natin kanina. Na ano, very fatty.
Hindi.
Kasing fatty ko yung kinain natin kanina kaya yan.
Eh, ba't ganyan ang mukha mo?
Kasi nagugutom ako. Mag-alas 5 na. Pero kailangan na mag-taste ako, mahal.
Magtiis ka. Ayan, watermelon.
Watermelon.
Ano yun?
Hindi. Bukas yung watermelon. <laughs> Mach weiter!
Ich kann mich ja nicht konzentrieren.
Oh, sige. <laughs> Mga kaibigan, na-distract si Maria. O si Gerd. Sige. Na-distract si Maria. Ganun para hindi siya ma-distract. Ganito. Hindi ko maka-stretch, hindi ako maka-stretch, mahal.
Huh, tapos na! Okay na yan.
I-post mo na.
I-post ko. <laughs> Warm up lang pala yun. So, mga kaibigan, tama lang muna yun, ano? Mahal, ikaw na yung ano? Ikaw na yung magko-continue para sa ating dalawa. Ano?
Okay.
Kasi tapos na yung warm up, hanggang doon na lang muna ako, <laughs> mga kaibigan. Next time ulit. <laughs>
Ladies and gentlemen.